So ito na po mga bossing. So tapos na natin linisin itong engine refresh. So nalinis na natin yung mga parts sa makina. So explain ko lang po sa inyo kung ano po yung mga parts na nililinis o kailangan linisin kapag magpapa-engine refresh po tayo mga bossing ha. So pag nagpa-engine refresh po kayo sa iba, sa mga labas, kahit saan po man nyo gusto magpa-engine refresh. So ito po yung mga basic po na kailangan pong gawin. So ito po yung mga nililinis. Explain ko lang po sa inyo ng mabilisan. So ito unang-una po yung kanilang mga mechanical parts, kailangan po linisin po lahat from hanggang sa pinakamaliit na pyesa. Yan. So chinecheck din po yung mga roller bearing. So yung mga valve yan, yung ating mga valve, eh, kailangan po yan, ginagrind valve po yan, hinahasa po yan mga boss. Para lapat do sa ating cylinder head para walang singaw. Yan. So yung cylinder head, ito po yung cylinder head. Yan. So yan po yung nililinis. So inaano po rin yan. Yan po yung hinahasa natin para magpit po yung valve para maganda po yung compression na tinatawag. Yan.
What?
So pati yung cylinder block. So pag hindi po papalitan, so kailangan linisin. Yan. Linisin po ng maigi, tanggalin yung mga kung ano man dumi. So yung kanina pinakita ko po sa inyo mga boss, yung piston kanina napakarumi. So ito na po siya ngayon. <laughs> Ito na yung piston kanina na napakarumi kanina nung nakita nyo, pinakita ko po sa inyo.
Wow!
So kanina stack up yung mga ring. Yung oil ring stack up. So ito talagang okay na. Makikita nyo, gumagalaw na yung ayan oh. Galaw-galawin ko ng konti para ayan. So gumagalaw na yung sa kanyang oil ring, ibig sabihin pwede na ulit itong gamitin. Dahil yun ang gusto ni boss, yung may-ari nito. Dahil nga medyo nabutas yung bulsa niya, nahulog daw yung mga ano niya, kaperahan. <laughs> Just kidding lang mga boss. So gusto kasi ni master na i-reuse daw yung piston kung pwede pa. So mga pinalitan lang namin dito, yung valve seal, so cylinder gasket, base gasket, yung packing na tinatawag, valve cover gasket packing ito. Ayan. So kasi punit na. So may punit yung kanyang gasket, kaya pinalitan natin na sa may bandang punit na. Ayan, ito makikita nyo. Yan, so makikita nyo si mga boss. Oh. Ayan, op.
Oh no.
Focus natin. Hindi ma-focus ah. Ayaw. So, pagpasensya nyo na, ayaw ma-defocus eh. Pero nagkaroon po kasi ng ano, ng crack. So mas magandang palitan na. Makikita nyo yan, oh. Bako-bako na siya. Yan, so aside from sa mechanical parts po, sir, mga boss, mga master, mga kaalbularyo ko. <laughs> So ang nililinis din po, yung kailangan linisin natin, yung mga plastic cover. Yan, yung ating mga plastic cover. Yan, yung pan cover, ano pa ba, yung yan, sinabay na rin kasi namin yung CVT nito. Ayan, yung pan blower, yan, CVT. Basta lahat po ng mga plastic na makikita nyo, linisin nyo. Ayan. So kailangan po nililinis lahat yan pag mag-engine refresh.
So kung magpapa-refresh po kayo ng makina, so ito po yung pinaka-basic o pinaka kailangan gawin kapag magpapa-engine refresh po kayo. So either kung ayaw nyo papalitan ng bago, pwede nyo isalang po. Ang paglinis po pala ng piston na to ay ginagamitan po ng machine. So sinalang po natin to sa cleaner, yung sa ating ultrasonic cleaner, para po makikita nyo naman parang asba, parang brand new talaga yung kulay niya.
What?
So nawala na yung kanyang mga rebaba o yung kanyang dikit, yung tinatawag na yung mga dumi-dumi, mga carbon deposit, wala na. So yun lang po mga boss. So shinare ko lang para at least kung magpa-engine refresh kayo, lalo na sa mga kaibigan natin mga albularyo dyan sa labas. <laughs> So alam nyo na po yung pinaka-basic na dapat gawin. Yung mga nililinis, yan. Pati yung throttle body, kasama po rin sa nililinis po yung throttle body. Baka makalimutan din po pag magpapa-engine refresh po kayo. Yan. So yun lang po, shinare ko lang. Para may idea po kayo, may knowledge kayo pag magpa-engine refresh kayo, lalo na mga Honda Beat, Honda Click, and so mga Mio, M3, Soul I, so lahat na po, kahit na ano pong modelo. So ito yung pinaka-basic na dapat gawin. So ride safe sa atin lahat. God bless po. Ito si Doc Arman aka Doc Bulario, ang albularyo manggagamot ng inyong mga motor. <laughs> Ride safe. God bless.